Oh, bigat. Dinala na namin dito sa tabing dagat. Hoy, loko-loko. Sabuan, oy. Hala, pating, pating. Hoy, apila niya ng baka. <laughs> Ya, baka ya. Hoy, ang baka ko ah. <laughs> Wapil na daron. Bakit ka nagbra?
Ayos yan, naliligo kasi.
Loko tong batang to. Saan ka galing? Nagalmusal ka na? Ah, yan na mga idol. Napinturahan na yung baroto natin. Hello. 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 Doon ka, doon ka. Doon da. Dito pa dyan, dito, dito. Na, na. Na, tubang dire. Tubang dire. Na, hello. Na, hi. Hi. <laughs> Na, morning. Pa. Ayan na. Yung baruto. Yan na mga idol. Tinira namin yung pagpipintura kagabi. Sinulit namin yung oras. Ayan. Medyo matigas na yung pintura pero hindi pa masyado. Ayan. Idol Dings. Abante sa unahan.
Dadalhin natin dun sa tabi.
Sagwan-sagwan ka na dito. Wala, wala pa tayong sagwan.
Paano ba yan?
Hindi pa nakagawa ng sagwan.
Lagyan na makina.
Oh, bigat. Gamay. Huh. Dinala na namin dito sa tabing dagat mga idol. Sa baybayin. Oh, nakakapagod. Idol Dings.
Pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na.
Napagod. <laughs> Nakarating na kami dito mga idol. Ayan na yung baroto natin. Nasa buhanginan na. Saka may ano pa doon, no? May nagsasagawa na naman ng taga, ano ba yan? Ano ba yan sila, Idol Dings?
Nagti-training yan.
Training sa ano? Paano lumangoy?
Hindi, paano umupo? Yan o, nakaupo sila.
Ah, paano umupo? Kaya pala nakaupo.
Oo.
Kanina pa yan dyan, mga idol. Ano kaya yan? Parang
Sana yung mga life jacket nila, inuupuan, oh.
<laughs> Ayusin mo yan paglinis, ha. Yung walang mga matutulis. Walay hait-hait.
Walang maiiwan.
Idol Dings, kanang walay hait-hait, ha.
Nang walang maiiwan.
Hindi. Yung may nang iiwan. Yun ang gamitin naming silbi ano pa, mga idol, palatik. Yung tarik niya. Kawayan lang muna, temporary. Samantagal. Pati na yung pintura namin sa baroto. Ano lang din, temporary. Kasi medyo manipis lang siya. Naubusan na kasi ng mga materyales. Kaya yan ang itsura. Pati sa taas. Lagyan pa namin sana yan ng parehas ganito. Yung
Ano kasi yung budget naubos sa scatter <laughs> ni Idol Bimbi.
Oy, ano ba yung pinagsasabi mo? Hindi ako lumalaro noon, ha. Hindi pa ako nag-scatter.
Lakas na itong batang to.
<laughs> Hindi ako marunong niyan.
Yan na.
Bakit ka nagbra?
Ayos yan. Nililigo kasi.
Loko tong batang to. Saan ka galing? Nag-almusal ka na?
Wala pa Kahit malaki na ang tiyan ko, wala pa itong kain.
Idol Dings. Parang nag-ano ka eh. Yan. Yung pangdugtong sa palatik, sa tarik. Ginawa na ni Idol Dingdong. May isa na siyang nagagawa. Nayari na niya. <clears throat> Dami pala nila, mga idol, oh. Ayan, may dalawang dump truck pa na dumating. At tatlo pala. Yung isa may bunggo, tapos dalawang dump truck. May dilaw at saka may kulay green sa unahan. Ayan. Daming tao pala dito sa baybayin namin ngayon. Ayan, oh.
Bibo ngayon, bibo. Bibo yung baybayin natin na Idol Dings.
Sa daming estudyante.
<laughs> Daming mga scout. Magiging ranger to sila eh. Scout ranger. <laughs> Anong tawag? Scout? Scout. Tapos may karugtong na ranger. Scout ranger.
Yung mga bagong dating, double time, double time. Double time.
Yan, sabi ni sir, double time daw. Tagal.
Binilisan ko na nga eh, binilisan ko na eh, binilisan ko na. Ano ba to?
Hoy, bilisan mo daw. Tagal. Bagal-bagal mo kasi. Please.
Salip yung kamay ko.
Double time. <laughs> Yung mga kamay, nagkasugat-sugat na.
Yellow na dump truck, doon kayo sa kabila. May dalawang
Hoy, ano ba yan? Ay, loko tong mga asong to. Muntik pa ako binangga. Hoy, saan ka ba, Dugi? Hoy, Dugi! Atoy! Come here! Dugi! Ayaw makinig, oh. Bingi pala to. Yan na. Dumagdag na. Nako, ang dami. Daming estudyante.
Una dito sa mga gilanap kay. Ang mga kwento hurot-hurot dito.
Ha?
Ang mga tao dito.
Oy, apila niya ng baka. <laughs> Ya, baka ya. Uy, ang baka ko ah. <laughs> Mapil na daron.
Okay, makinig, makinig.
Hoy, makinig ka daw.
Tapos na tayo sa exercise.
Ma, makinig ka daw.
So ngayon,
Yan mga idol.
pakilala natin sa inyo yung mga gamit natin.
Sali daw yung baka.
Baka,
Uy, mag-formation ka.
Ito sa harapan nyo, itong tatlo.
Kaya kayo nito.
Ganyan sila nagti-training. Ayan. Basang-basa na sila sa ulan. Ayan o. Yung iba nandoon na. Nag-perform na. Doon na sa dagat. Yan na mga idol. Ready ready na. Lalagyan na namin ng katig. Ayan o. Ano lang to eh. Scrap scrap lang tong ginawa namin. Kuha lang kami dito sa mga tagiliran. Hoy, loko-loko! Sabuan oy. Hala, pating, pating!
Baruto.
Parang baroto.
Bawa ay.